Ang video na ito ay ang part 4, na ang pamagat ay NANABIK SI KUMARE, NAG-INIT BUMIGAY KAY KUMPARE. Kaya itutuloy na natin umpisahan ang pang-apat na kabanata, pero sana kung gusto mo panoorin ang video na ito, kaunting pabor naman po sana sa mga hindi pa nakasubscribe kung pwede pakisubscribe at like, salamat. Mabuti na lang, kinabukasan matapos ang malakas na buhos ng ulan at hagupit ng hangin, ay binisita sila ng panganay nilang anak, at isinama na ang nanay niya at papa niya na paralisado, upang doon na lang tumira sa bahay ng anak niya, kasi nga na-promote pala ang anak niya sa pinagtatrabahoan, at sa panahon na ang nanay at papa na paralisado ay nasa poder ng anak nila, ipina-therapy ng anak ang papa niya, at lumipas ang panahon na naaalala pa din ng nanay ang kilati sa nagawa niya na kasalanan sa asawa niya na paralisado, ngunit ang isip niya ay nawala siya sa sarili kasi nga bigla siya nakaramdam ng libog, sa panahon na siya ay nagkasala, ngunit iniisip na lang ng babae na isa na lang panaginip ang naging kasalanan niya, kasi nga mahal na mahal niya ang asawa kahit sabihin pa na ito ay paralisado, at hindi na siya nadidilig, ngunit dumating ang panahon na gumaling din ang asawa niya na paralisado, na kung saan ay magaling na natulad ng dati, at isang gabi dahil magaling na nga ang asawa niya na paralisado, ay nagtalik ang mag-asawa na para bang pareho pa sila ng pakiramdam na sabik na sabik sa isa't isa, at sa mga oras na iyon naging wild na naman ang babae, at ganun din ang asawa na paralisado dati, at sa mga oras na iyon ginawa ng mag-asawa na dati paralisado ang romansa, na kailanman ay hindi pa nila nagawa dati, kasi nga ang asawa na ng paralisado dati ang agresibo sa kanilang pagtatalik, at ginawa nila ang romansa na mas higit pa sa romansa sa panahon na nagkasala ang babae, at doon lang naisip ng babae na libog lang ang naramdaman niya noon, kung kaya nakipagtalik siya sa kumpare niya. Hindi na kasi naisip ng babae na kasalanan ang kanyang nagawa kasi nga nalibugan lang siya sa panahon na iyon. At sa bagong kabanata ng pagsasama ng babae at asawa niya na paralisado dati ay mas naging masaya sila kaysa sa dati, kasi nga gabi-gabi na sila nagpupulot gata. Ngunit isang araw habang naglalakad ang babae na asawa ng naparalisado, papuntang palengke upang mamili ng mga kinakailangan nila sa bahay, pero biglang may umagaw sa shoulder bag niya, at andoon pa naman ang pera na pamalengke niya, at nakuha ng snatcher ang shoulder bag niya at kanya ito hinabol dahil diretso lang ang kalye, banda kasi ito sa tulay dahil ilog ang ilalim, at nagkataon habang hinahabol niya ang snatcher ay may papadaan na motorsiklo, iyon pala ang nakasakay ay ang kumpare niya na kanyang pinaglalabadahan, na minsan diniligan ang uhaw niyang munting langit, at ang sabi ng kumpare, bakit ka tumatakbo na parang mayroon ka hinahabol?
Ang sagot naman ng kumare, mayroon talaga, snatcher, kaya inalok siya ng kumpare na sumakay na para maabutan nila ang snatcher, kaya dali-daling sumakay ang babae. Makalipas ang ilang minuto inabutan na nila ang snatcher, at inagaw ng kumare ang shoulder bag niya na nasa kamay ng snatcher, ngunit nag-aagawan si kumare at ang snatcher, samantala ang kumpare, nakikipagbuno naman sa isang lalaki, nakasabwat din pala ng snatcher, at ang kumpare pala ay magaling sa self-defense, kaya tinalo ang kasabwat ng snatcher, samantala ang kumare at ang snatcher ay gumugulong-gulong dahil sa pag-aagawan ng shoulder bag na inagaw ng snatcher, at dahil sa ang suot ng kumare ay blouse lang at nakapalda, kaya di maiiwasan na makita ang ano niya, na nakatakip lang ang panty, at ang blouse ay wala na sa posisyon. Buti na lang pinatulog ng kumpare niya ang kasabwat ng snatcher, kaya siya naman ang tinulungan upang makuha ang shoulder bag na inagaw ng snatcher. Sa wakas nakuha din ni kumare at ni kumpare ang shoulder bag. At sa mga oras na iyon ay inayos ng kumpare ang lukot-lukot na blouse, na pati ang palda ay nawala na sa ayos, dahil nakikita na ang panty ng kumare, dahil nga sa naging pag-aagawan nila sa bag na hawak ng snatcher, at bigla hindi na naiwasan ng kumare na i-comfort siya ng kumpare na kung titingnan mo para bang si kumpare ang tunay na asawa ni kumare. Kasi nang ibaba ng kumpare ang blouse ng babae, ay inayos pa ng kumpare ang palda dahil nawala sa ayos sa sobrang pakikipag-agawan ng kumare sa shoulder bag niya na inagaw ng snatcher. At matapos iyon ay nabigla na lang ang kumare, na hinalikan siya sa lips ng kumpare at kanya naman itinutulak ang kumpare ngunit mahigpit sa pagkakayapos ng kumpare habang hinahalikan siya sa lips, na kahit paminsan-minsan may dumadaan na sasakyan, at bigla na lang naramdaman ni kumare na lumalaban na pala siya ng halik, at tumagal ng mga ilang sandali ang halikan ng dalawa, at parang kidlat na nasa loob na pala sila sa isang kwarto ng motel, at kapwa nagsashower habang naglilangkisan, at ilang sandali pa ay ginagawa na naman nila ang ginawa nila minsan noong masama ang panahon, na kung saan nagpulot gata sila sa maliit na barong-barong, habang ang panahon ay masungit. At sa makamundo nilang pagnanasa ay ginawa na naman nila ang magbaliktaran dog style, at lahat ng posisyon ay ginawa nila dahil nga walang makakaistorbo dahil nasa loob sila ng motel. At nangyari ulit ang sarap na naramdaman ng kumare tulad sa noong una nilang pagtatalik, ngunit nang matapos si kumare at kumpare sa kanilang ginawa na makamundo, ay tinablan na naman ang kumare ng konsensya, at sa pagkakataon iyon nakiusap na siya sa kumpare na hindi na niya gusto ulitin ang nangyari sa kanila sa oras na iyon, ngunit nabigla ang kumpare, at sinasabi ng kumpare na huwag nilang itigil ang nangyari sa kanila. Kasi kung tutusin wala naman sila talaga relasyon, pero sa mga oras na iyon nanindigan ang kumare na ayaw na niya talaga maulit ang nagawa nila, dahil kapwa sila may pamilya, may asawa at mga anak.
At nang ibabaw pa rin sa kumare, ang kapakanan ng pamilya, kaya naghiwalay sila, kahit lulugo-lugo ang kumpare pero wala na siya magawa sa desisyon ng kumare. At tuluyan na nga hindi na nagkita si kumare, at ang kumpare, dahil pag-uwi ng kumare, sa bahay nila sinalubong agad ito ng asawa na dati paralisado, na natanggap ito sa trabaho, na kung saan ito ay nag-apply para sa ibang bansa, pati na din ang isa pa nilang anak, kaya doon natitira ang pamilya sa ibang bansa ika nga, magma-migrate na lang ang pamilya, kasi libreng pabahay natitirahan. At lumipas ang mga taon naging masaya at masagana ang naging pamumuhay ng mag-anak, at tuluyan na ang kumare na layo sa tukso, na ipinagpapasalamat naman ng kumare, dahil hindi nasira ang pamilya niya nang dahil lamang sa panandaliang aliw. At ang nangyari na naging kasalanan ng babae, ay isa na lamang kwento na ibinaon na sa lumipas na panahon, ang naging pagkakasala ng asawa, ng papa na dati paralisado. Sana ay napulutan ito ng aral, na iwasan ang mga tukso, na darating sa ating buhay. At dito na nagtatapos ang kwento ng mag-asawa, na minsan muntik na masira ang kanilang pamilya, dahil lamang sa tukso ng panandaliang aliw. Dito kasi sa mundong ibabaw, bilang normal na mga tao, ay hindi natin maiiwasan na matukso at humanga sa iba na kahit may asawa na ang tao. At minsan, ito ay nagiging dahilan na matukso ang tao, at makaramdam ng pagnanasa, at kalaunan ay tuluyan ng matutukso, at magkakaroon ng bawal na relasyon. Hanggang sa susunod, kaibigan, kung halimbawa, gusto mo ang video na ito, kung pwede lang sana, kaunting pabor naman, sa pamamagitan ng pag-subscribe at like, ay malaking tulong mo ito kung pwede lang naman. Muli maraming salamat.